Dito kami kumakain sa tabing dagat.
Ah, malimos.
Namlilimos kami dito. Ayan.
Ah, malimos pero
Dito kami sa Surigao. Sa Surigao sa ano pa na to?
Banawi.
Banawi? Banahaw.
Banahaw.
Banahaw. Sa Surigao kami. Banahaw, tabi ng dagat oh. Talagang napakasarap dito. Yung sunset oh. Wala na, lumubog na yung sunset. Diyan lumubog yung sunset sa taas na yan. Ayan. Yung si Badawi.
Ah.
Mm. Sarap dito, sobrang sarap ng hangin dito. Ano? May dala ka, may kuna.
Kaya sa setin. Ba, nagkaba na pag pasangan ta.
Ayan. Surigao na kami. Kumain na kami dito kasi na-stop over kami dito sa Surigao. Banahaw. Banahaw.